Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw.
Yung iba po ay natalakay ng ating kasamahan sa NatPhil at UFCC. At pagtaas ng halaga ng pensyon, ano po, eh, tama po kayo, lahat po ay ang ating direksyon ng ating administrasyon ngayon ay lahat po pataas. Nariyan yung 6 na piso dun sa diesel, 10 piso dun sa <laughs> gasolina, at dun sa mga iba pang mga excise tax. Nagtataka lang po ako bakit medyo tahimik po ang ating Pangulo sa mga usapin ng mga public utilities. Ano po? Halimbawa po, bakit nung kanyang binanggit yung usapin ng ERC, ang ginawa naman po ng DOE ay ang kanilang kinukonsulta ukol po dito sa pagtaas ng Meralco, ano, na singil sa ating mga consumers. Naabot po ang total niyan mga 1.6 billion sa loob lamang ng 20 buwan na ito ang ipapasa dahil dun sa MALANPAYA shutdown. Ano yung relasyon ng ERC? Malinaw naman po na sinabi ng ating presidente nung nakaraang taon na dapat na mag-resign yung mga taga-ERC. Narinig po natin yan. Pero dahil may katigasan ng ulo yung mga taga-ERC, hanggang ngayon nariyan po sila. Ano po? At ang ginawa pa ng DOE, ang kinukonsulta ng DOE ngayon ay ang ERC. So ano ba talaga? <laughs> So parang malinaw po yung pagdidribble sa atin ng mga ilang mga tagapagsalita ng ating pamahalaan. Pinaiikot po tayo. Ano po? Kinukonsulta ng DOE ang ERC para sa usapin ng MALANPAYA. Ano po? At ang presidente naman natin ay wala na rin tayo narinig, no? Doon sa follow-up niya ukol dito sa issue ng mga kinatawan ng ERC. Ang aming panawagan po, particular dito sa issue ng ERC, number one, tama po na umalis yung mga liderato na nariyan sa ERC sa ngayon. Pero hindi po dapat ito buwagin. Bakit po? Kasi pag binuwag po natin ang ERC, Yung mga dating kasalanan ng mga nagpo-produce ng kuryente, etc., mabubura po lahat yan. Bakit? Kasi nandun po sa ERC ang lahat ng mga kaso. So kapag binuwag mo yung ERC, para mo na rin pinalaya yung bilyong-bilyong-bilyong atraso sa atin ng mga oligarko. Ano po? So mag-ingat po tayo dyan. Kaya ho kami ay sumulat sa ating mahal na Pangulo, October 21, sumulat po tayo. Ang tanging natanggap lang namin ay yung tinatawag na endorsement letter ng kanilang opisina. At ito ay natanggap namin nitong taon lang na ito, nung unang linggo nitong Enero. So ganun po kabagal. Puntahan natin yung issue ng Malampaya at na kanilang pag-shutdown. Ano po? Ito naman po ay nasa schedule. So ibig sabihin ng Malampaya po ay kinakailangan ng sinasabing natural gas. Tatlo po yung kumpanya na nagsusupply. Ano po? Para mapatakbo yung mga planta na ito dito papunta sa Transco, papunta ng yung grupo ng SM na may control ng nitong Transco, opo, nung National Grid, at ibebenta sa Meralco. Ngayon ang gusto nila, tayo ang bumalikat, tayo ang magbayad nitong bilyong-bilyong halaga na ito, samantalang ang linaw naman po nung kontrata sa pagitan ng supplier at nating mga consumer. Meron po nagsusupply para dyan sa natural gas na yan at nasa kontrata naman ng Malampaya, bakit hindi ito balikatin? Pangalawa po, nasaan na yung mahigit sa 100 bilyong piso na nakolekta mula dyan sa kinita ng Malampaya na yan?
Yun.
Bakit ipapasa pa kay Juan at Maria yung halaga nitong natural gas sa kakailanganin? Ano po, na dahil walang natural gas, eh bibili na lang daw ng diesel na mas mahal. Na ano po, at alam naman natin, ito'y nagki-create din ng matinding polusyon sa ating kapaligiran. At tulad na nangyari dyan sa Bataan, ano po, na nakita ng buong taong bayan na matindi yung polusyon na kini-create ng mga plantang ito. So, nagtataka po tayo bakit ang DOE ay iikot tayo, dinidribble tayo. So, ang tanong, sino ba ang kakampi ng DOE? Dapat proteksyonan niya ang interes ng publiko, una sa lahat. At huwag niya tayong ituro doon sa ERC na kung yung ERC ay nagtatago po doon sa kanilang No, dun sa kanilang independence, no? So, malinaw po na may malaking sindikato, may malaking sabwatan na paulit-ulit by next year, ganito na naman ang kwento natin. Ano po? Magsha-shutdown na naman sila at muli, sisingilin na naman sa atin. So again, napakalaki ng sindikato sa usapin na ito. Ano? Kaya panahon na na dapat buksan ang issue ng Malampaya at magkaroon ng complete audit dito. At ang UFCC po ay isa ito sa ating tinututukan ngayon. Ano po? At hindi ho natin tatantanan ang issue na ito. Maingay sila sa droga, pero bakit sa issue ng mga public utilities ay tahimik ang mga tao sa gobyerno? Sila ba'y umupo bilang kinatawan ng mga oligarko o interes ng mga oligarko para tayo ay araw-araw lokohin sa issue ng kuryente, sa issue ng tubig, sa issue ng MRT, etc., etc. Ano po? Maganda nga po yung SSS, eh, medyo tumaas. Pero kahit nga doon lang mismo, eh, hindi maibigay ng buong diretso ng 2,000. So malaking katanungan pa rin. Ano po? Mawalang galang po. Ano po? Yung ganun po eh, no? So ano ba ang prioridad ng ating gobyerno? So, yan po yung ating matinding kalagayan. At panghuli, gusto ko pong i-report sa inyo, ako po'y nakatanggap, ano po, meron na naman pong mga bubwit na pumunta sa bahay at nag-iwan po, no? Iniwan po sa atin itong dokumento na ito na nagpapatunay na nagkaroon po ng problema doon sa loob ng MWSS. Ano po? Ito'y mahigit sa 8 million pesos plus ukol po sa usapin ng mga consultants na kung saan ang iba rito ay wala pong mga dokumento at ang iba po rito nung panahon na yan ay pinagbabawalan na mag-hire ng mga consultants. So napakarami pong individual na sangkot dito. Mahigit sa 38 consultants and yung mga opisyales ng MWSS. Lahat po sila ngayon, dahil sa desisyon na ito ay dapat harapin nila sa Sandiganbayan. Ito po'y galing ng Ombudsman. Harapin nila sa Sandiganbayan at sinasabi rito ay magkaroon po na sila ay merong perpetual na hindi dapat na bumalik ano po sa panunungkulan. So kung ganitong mga uri ng tao ang ating niluluklok, ay magkakaroon po tayo ng problema.
Kung yung isinusulong
Tulong po ng federalismo ay makakatulong sa usapin ng public utility. Kung mapabababa ang presyo ng kuryente, tubig, Mga kalsada at mga ibang mga bagay. At kung hindi lalakas ang kontrol ng mga oligarko sa usapin ng federalismo, eh wala ho tayong dapat na ikatakot, no? Pero kung magiging baliktad, lalong lalakas ang mga regional powers at hihina po yung central government, eh kung ngayon pa lamang po meron tayong central na gobyerno ay napaiikutan ng mga oligarko, lalo pa kapag nagkaroon po tayo ng tinatawag nating federalismo. So ito yung mga bagay na mga dapat nating timbangin. Ano po, saan ba patungo ang ating itinutulak na federalismo o pagbabago? So sa aming tingin po, sa hanay ng consumers at mga commuters po natin, ay sila po ang bumabalikat ng mga maraming issue. Parating na excise tax, no? Ultimo po yung mga pagpapaganda at yung mga ibang sinasabing pampatigas ay mga dadagdagan, ano po, ng ating buto, ng ating paninindigan ay dadagdagan ng tax. Natawa si Kuya Ado. Ano po? Anyway, so wag sanang ipasa ng ating gobyerno kung nais natin ng kaunlaran, eh sana po pag-isipan na maigi itong mga taxation na ito. Ano po? So napakaraming issue na kinakaharap ng ating gobyerno na sana po ay marinig natin ang ating Pangulo kung totoo na sinasabi niya ay hahabulin niya ang mga oligarko dito lamang sa sektor ng tubig at sektor ng elektrisidad. Harap-harapan, mas matindi pa ito sa extrajudicial killing. Araw-araw tayong pinapatay ng mga oligarkong ito. So sana ay maging kakampi natin ang ating magiting na dating kongresista, no, na Dante Liban sa mga usaping bayan na ito. Sapagkat tama na, sobra na, kaya po umasa ang sambayanang Pilipino kay Pangulong Duterte, hanggang ngayon ay umaasa. Sana ay huwag tayong biguin ng mga pangakong ito, sapagkat kung hindi ito matutupad, mismo ang taong bayan ang magiging saksi. Hindi dahil sa galaw ng dilaw, galaw ng pula, kung hindi galaw ng mga tunay na mga patriotikong Pilipino. May dadagdag lang po ako, no? Kanina nabanggit yung issue ng sovereign guarantee. Gusto ko lang po kayong inform na ang mga iba't ibang oligarko ay sumulat po sila sa Department of Finance. Sinisingil po nila ang gobyernong Duterte ng sobra sa 100 bilyon para kilalanin po yung mga kasunduan na pinasok ng mga nakaraang gobyerno. At dahil nga po, halimbawa na lang po, no, yung sa usapin ng corporate income tax, mahigit po ito sa 86 billion Yung inilabas nila sa pahayagan. Ano po ang importansya nitong pamimresure na ito ng DBM para ipaalam sa publiko na kung ayaw nating i-honor yung mga kontrata, eh, sa national budget na lang kukunin. Malinaw po na ito ay lugi po tayo rito sa mga kontratang ito. Ano po? Talo po tayo dyan. Sana may parating ng ating kinatawan, ano po, kinatawan natin dun kay Presidente Duterte na mag-ingat po siya sa kanyang mga ilang mga economic managers, no, na pilit na itinutulak yung boses ng mga oligarko sa loob ng gobyerno niya na pinamumuka na ito yung direksyon. Ano po? At gusto ko rin po kayong i-inform na ang aming petisyon sa QCRTC sa usapin po ng corporate income tax, kami po ay na-dismiss. O ibig sabihin ay hindi po kami pinayagan na mag-file ng intervention dahil dinimanda po ng Maynilad ang MWSS dun sa halagang mahigit sa 6 to 8 billion pesos sa usapin ng corporate income tax. Ano po ang relasyon nito sa mga pinag-uusapan natin? Muli, gusto ko pong suportahan, tama po yung sinasabi ni Ginoong Butch Junia na panahon na na isa kamay muli ng ating gobyerno, lalong sinusulong ang federalismo sapagkat kung magkakaroon po ng puwang ang mga oligarko dun sa isinusulong na federalismo, kalimutan na po natin ito. Sapagkat ang buhay ho natin ay kontrolado ng mga oligarkong ito. Mapahangin, mapalupa, mapatubig, mapaenerhiya, lahat po. Meron nga tayong gobyerno, pero kung ang gobyerno natin ay sunod-sunuran dito sa mga oligarkong ito, ito nga po yung challenge. At laging sinasabi ni Pangulong Duterte, siya ay hinirang ng taong bayan. Sabihin lang ni Pangulong Duterte sa usapin ng oligarko, lalabas ang taong bayan. Pero kung medyo pawardi-wardi ng kaunti, ano po, parang ang mensahe ay hindi malinaw, kaya ang taong bayan ay nasa likod pa rin. Hindi ho siya gumagalaw. Ano po? So, importante po ang mga usapin nito sapagkat kinabukasan ng buong bansa ang nakasalalay dito at mag-ingat po tayo dun sa mga transaksyon pinapasok ng ating gobyerno. Kami po ay pipilitin namin iapila yung usapin dito sa corporate income tax. At makakaasa kayo, hindi po namin titigilan ito para hindi tayo mapatawan ng mga ganitong mga klaseng mga buwis.
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumat.
Hanggang sa muli!
Ng kalawgaw, nakalilitong masdan. At